Magandang araw po mga kapuntos, at sa araw na ito po meron po akong tampok na video para sa inyo at sana ay magustuhan ninyo. Kaya sa mga bago pa po sa aming channel, please po don't forget to hit the subscribe button at ang notification bell para maging notified kayo sa bawat video na ilalabas ko sa channel na ito. At bilang kahilingan po ng Punto por Punto Team at naway uh, maintindihan po ninyo, sana po wag nyo pong i-skip yung mga ads sa aming mga video. Sa maliit na bagay na po na yan, eh, malaking tulong po yan sa ating programa at sa ating ministry. Sana po uh, maunawaan po ninyo. Maraming salamat po, kaya wag na po natin patagalin. Simulan na po natin.
Ah, meron pa dito. Ang mga Pentecostal nag-ingon. Oh, na, sayain ko na lang bago ko Tagalogin. Ang mga Pentecostal nag-ingon nga kita kuno nga mga buhi dili magampo para sa uh, sa mga patay. Pero ang mga patay kuno ang magampo kanatong mga buhi. Mo kini ilang paniniwala, bro. Sa Tagalog, ang mga Pentecostal nagsasabi na tayo ah, tayong mga buhay hindi dapat magdasal para sa mga patay na. Dahil ang mga patay na ang siyang dapat na magdasal para sa ating mga buhay. Yan ang kanilang paniniwala. Ano daw uh, respond nyo dyan? Brother, ano, bigay ko kayo na to. Brother Tata. Ano dyan, Re?
Yes, uh, yes, Bro Chando.
<laughs>
Well, regarding <laughs> regarding sa tanong, um, kung meron siguro tayong dapat sundin ang Diyos, no? Uh, ganito siguro, sa nagtanong, at Katoliko ba yung nagtanong, bro? Hindi.
Yes, bro. Isang Katoliko na ano na uh, clue na lang, madre.
Oh, okay. Yes, sister, um, paniwalaan po natin ang Diyos. Sirach seven thirty-three po, sister, sabi ng Diyos, uh, manalangin kayo sa mga patay. Yan. Dahil ang pangako kasi ng Diyos na pagpapala, hindi lamang po sa mga buhay, kundi para, para rin sa mga patay. Mabasa naman natin yan sa Ruth two twenty, no? Kaya hindi po ano, hindi po natin sila dapat pakinggan. Dahil nung una, mga sulpot lamang sila. Dapat po natin pakinggan seven thirty-three ng Sirach, ang Diyos mismo nagsabi, uh, manalangin kayo sa mga patay. At maging si San, ano, ay si Judas Macabeo, Hari Judas Macabeo, sister, ayan ang kanyang paniniwala.
Hello?
Ng Panginoong Diyos. Pakibasa nga, Bro Jando, ang Dos, Maka, Dos Macabeo, dose, um, forty-three, forty-three hanggang forty-six, Bro Jando.
Ayay. Wala ako, bro.
Ay, wala.
<laughs>
Oo nga pala, no. Yun na nga. So, uh, sister, uh, ano, sister, sa Dos Macabeo, um, dose, forty-three hanggang forty-six or forty-five, uh, litra po litra po natin mababasa dyan na mayroon pong ginawang pag, mayroon pong ginawang pag, uh, pagpapanalangin sa mga patay. Kaya wag po nating paniwalaan ang mga taong nagsasabi na ang mga patay lang ang pwedeng manalangin sa atin. E kung pwedeng manalangin ng mga patay, abay, mas lalo tayong pwedeng manalangin sa kanila. Dahil tinatawag po tayong, uh, ano eh, uh, uh, sa turo kasi ng simbahan, di ba, Communion of Saints. Oh, so, mali po ang kanilang unawa doon. At uh, kahit pa sa ano, kay San Juan, ang sabi ni San Juan, ipanalangin ninyo yung mga taong may ang kasalanan ay pwede pang uh, may, may, may kasalanan hindi hahantong sa kamatayan para sila ay bigyan pa ng para sila ay mabigyan ng buhay. Mm, so may mga komentarista na nasabi niya, sister, na ang ibig daw sabihin niyan second life, kasi hindi mo naman pwedeng bigyan ng buhay ang ang mga taong hindi mo daw pwedeng bigyan ng buhay ang mga taong buhay na. Kaya tumutukoy yun sa mga patay na tao. Yun lang, Bro Jando.
Okay, uh, Brother Aljan, back to you.
At dahil wala pang nagtatanong, Brother Wendell, merong katanungan dito na pinadaan kay Brother Romel A. Palma na katotohanan ating pag-usapan from Canada. Ito po yung katanungan niya, Brother Wendell. Sabi niya dito, "Bro, pwede ko bang bigyan ng exorcise oil ang sister kong may third eye?"
Okay, uh, salamat po sa magandang katanungan.
Brother Wendell?
Kung may third eye, delikado po kapatid na mag-react siya. Mainit o kaya ba'y uh, mas lalo siyang i-attack pa dahil psychic ability o third eye is the ability to communicate evil spirits in the preternatural world. Di pwede na bigyan mo. Dapat idaan yan sa Office of Exorcism. Ang payo ko sa iyo, magtanong ka sa pari, uh, parish priest ninyo, sino ang appointed exorcist o kaya sino ang uh, mas malapit na diocese na may appointed exorcist na pwedeng kalapitan. Dahil kailangan yan ng diagnostic interview upang malaman kung uh, saan na, na level ang psychic ability niya. Dahil uh, tatlong level yan. Level one, level two, level three, yun ang pinakamataas. At di basta-basta maklose yung level three. Kailangan talaga ang series uh, solemn exorcism. Yun po.
Ah, kasi ah, good evening po sa lahat. Ah, kasi curious ako kagabi yung about the, the, yung geology at saka demonology ni Bro Tata. Tanong ko lang is, di ba sa simbahan natin mayroong mga mistake na talaga yung pinapakitaan sila ng heaven, purgatory, tsaka hell. At sinasabi doon na mayroong mga souls na doon talaga sa impyerno. So ibig bang sabihin na mayroon na talagang souls na hindi na dumaan sa purgatorio? Dumiretso na talaga sa ano, sa hell?
Okay po. So ibibigay po natin yung kasagutan na yan kay Brother Wendell Talibong. Brother Wendell?
Ah, okay. Meron bang uh, kaluluwa na dumiretso na sa impyerno? Meron. Kaya tinatawag yung damned souls, no? Uh, dahil uh, sa ating aral, Hebreo Kapitulo nuwebe, versikulo twenty-seven, agad-agad pagkamatay, haharap tayo ng hukom. At sa Catechism of the Catholic Church, pag mamatay tayo na merong mortal na kasalanan na hindi pinagsisihan, ang isang mortal na kasalanan, enough na para tayo'y it, uh, itaboy doon sa impyerno, sa apoy. So, meron bang di na dumaan sa purgatorio, dumiretso na sa langit? Yes, yung mga santo. Pero meron ding mga kaluluwang nasa purgatorio dahil ang requirements para makapasok na sa langit, unang Pedro one sixteen, dapat ang kaluluwa natin ay banal. At sa Revelation chapter twenty-one twenty-seven, walang sino mang makapasok sa langit kahit yung kunting kasalanan. Kaya sa Marcos nine forty-nine, uh, i-purify tayo sa pamamagitan ng apoy. At ang apoy na yan ay tinatawag ng simbahan na purgatory. Yun po.
Ah, sa pangalawang question po, yung naalala ko yung sinasabi ni Father Darwin na may demonyo na nagsasabi na takot sila sa mga pari natin, mga santo, ah, mga mga Santo Papa, mga bishops, cardinals, at saka mayroon ding isa doon na sinasabi na yung mga founders ng mga sulpot, sinasabi niya tumatawa lang yung mga demons at sinasabing they are fake, they are all mine. So ibig bang sabihin na pag namatay sila, nandun na sila sa impyerno?
Well, uh, Rajando, pakibasa muna yung Dos Pedro.
Dos Pedro,
Uh, sino? Oh, Dos Pedro, Dos Tres.
Dos Pedro dos tres.
Oh.
Okay. <clears throat> Ito sabi, sa kanilang kasakiman, lilinlangin nila kayo sa pamamagitan ng kanilang aral na katang-isip lamang. Matagal nang nakahanda ang hatol sa kanila at ang pupuksa sa kanila ay hindi natutulog.
So, delikado pala yung mga nadaya nitong mga bulaang tagapangaral. Pero sa opisyal na aral din ng Simbahang Katoliko, meron tayong tinatawag na invisible members of the church. Sino po ba yung invisible members of the church? Kahit mga pagano, kahit ibang sikta, kahit Muslim, provided through no fault of their own. Ibig sabihin, di talaga nila alam ang katotohanan. Di nila alam ang Simbahang Katoliko. Yon ang mabasa sa Lumen Gentium, Lumen Gentium, The Light of the Gentiles, uh, number sixteen. Through no fault of their own, do not know the true Church of Christ or His Gospels, but nevertheless seek God with sincere heart and try in their actions to do His will, as they know it through the dictates of their conscience, they too may receive salvation. Sino ang matatamaan sa tinatawag sa Catechism, extra ecclesia nulla salus? Outside the church, there is no salvation. Ang tatamaan diyan, yung sinabi sa Lumen Gentium number fourteen. The Church of Christ must be a nature in service. It served men through the twelve apostles. It is to this church that all are obliged to belong in order to be saved. Those people who do doubtful, deliberately refuse to sit, seek out the true church, refuse to knowing it, refuse to embrace, embrace it, cannot be saved. Say the Catholic Church is the ordinary means of salvation. So, ano ang delikado? Yung mga peke na alam nila na ang Simbahang Katoliko ang tunay, ngunit nagpatuloy sa peking sikta dahil sa cash, sunduan, yon ang peligro.
So, ano, totoo pala yung ano, yung yung isang mystic ba yun na nakita niya sa, sa hell si Martin Luther?
Well, uh, wala man tayong definitive na uh, declaration sa simbahan dahil ang simbahan may may deklarasyon sa paggawa kung sino yung bayani o maging santo, pero walang deklarasyon sino yung nasa impyerno. Pero iyon ang mga sinasabi ng mga mistake, no? Mga madre na uh, grabe talaga ang holiness na nakita nila si Martin Luther doon sa impyerno. May mga nagsasabi din si Judas, nakita nila. So, yon ay private revelation.
Ah, yung pangatlo ko is ha, yung mga mga albularyos, mga may anting-anting, 'di ba, mayroon silang kumbaga mayroon silang parang kino-consecrate na yung sarili nila kay Satan. Eh, pag nakamatayan ba niya na hindi nila na-renounce yun, yung occult involvement nila, yun ba'y parang diretso na din sila sa impyerno? Para kasi parang, di ba yung mga anting-anting daw, di ba parang I D yan doon sa impyerno?
Una, uh, kapatid, uh, depende po kung sila'y inosente talaga dahil nadaya lang, hindi nila alam. Dahil daming mga kahit Katolikong pumupunta sa albularyo, di nila alam na bawal yan. Kahit na yung mga albularyo, di nila alam na ipinagbabawal pa na yan ng simbahan. At may mga anting-anting. Iyon ang mabasa natin sa Dos Macabeo, Kapitulo dose, forty-one, forty-two. Anong mabasa natin? Ipinalangin ni Judas Macabeo yung mga sundalong na namatay sa digmaan, ang kanilang kaluluwa. Bakit sila namatay? Dahil kung ating simulan pagbasa, namatay sila dahil may dala silang mga anting-anting. Oh. Pero kahit may dala silang mga anting-anting, sa Dos Macabeo, Kapitulo dose, forty-one, forty-six, si Judas Macabeo ay nanalangin at nag-alay ng salapi para sa kanilang kaluluwa. Bakit? Wala tayong karapatang magdesisyon kung sila'y nasa impyerno na. Sa Diyos lang yan ang desisyon.
Okay. Okay po. Salamat po.
Matanong ko lang yung ano, nasa uh, Psalm last day, yung Psalm seventy-eight twenty-five, uh, binabanggit doon yung pagkain ng mga anghel. Tapos uh, topic ni Bro Tata kahapon about angel, gusto ko sanang itanong eh, kaso na wala na oras. Eh, paano kumain yung spirit naman yung angel? Makakain din?
Okay, bro.
Yun po, punta lang.
Sige po. Nandyan. Okay, thank you so much, bro. Andyan pa Brother Tata Rosal? Brother Tata Rosal.
Yes, yes bro. Uh, dahil humingi ko ng dispensa kanina, nahuli po ako dahil nandun po sa kwarto.
Ayan.
So, anong ang tanong, asaan po yun ba?
Yung
So, pwede basahin natin <laughs> yun, yung naturang talata.
oh, ba, Good News Translation, Psalm seventy-eight twenty-five. Psalm natin pagka Martis.
Ito. Ito, Brother Tata.
Sa
Ang kaloob na pagkain, pagkain ng mga anghel. Hindi sila nagkukulang, masagana kang dumating.
yung mana yun.
O, masagana kung dumating.
Hindi natin yun maano, Brother Jando, pag yan lang. Dahil hindi yun literal na pagkain, pero ting, ay, tingnan natin context, Brother Jando, yung karugtong. To, to, ang literal, ang mga anghel ay hindi yung kakain ng literal, material aspect, dahil spiritual po sila. Eh.
Hmm.
Eh, pure spirit being sila. Ngunit yung pagkain na binanggit dyan, hindi yun literal. Ate lang sigurong basahin ang karugtong, Brother Jando, para ating ma, ano ang context.
Okay. <clears throat> Nang marinig ang ganito, si Yahweh na may nag-init sa hinirang niyang bansay, nag-apoy ang kanyang galit. Pagkat sila ay ayaw ng sa Diyos ay magtiwala, sa pangakong pagliligtas ay ayaw ng maniwala. Gayon pa man itong Diyos nag-utos sa kalangitan, at ang mga pinto nito'y agad-agad na nabuksan. Bunga nito, ang pagkain bumuhos na parang ulan. Ang pagkain nilang mana sa kanila ibinigay. Ang kaloob na pagkain, pagkain ng mga anghel. Hindi sila nagkukulang, masagana kung dumating. Ah, yung, yung pagkain ng mga anghel pala dito, yun yung mga manang inihulog.
Mana yung mana.
Mga, mga mana, brada.
Yun, ay mula sa langit. O, mula sa langit.
Oo.
Yun, brother, yun lang. Ba basahin lang ang karugtong para ating mapatawaan dahil ay literal, of course, ang mga anghel hindi yung kakain ng literal material. Dahil spiritual aspect of the spirit.
Ah, sige na. Ah, sige, sige. Salamat. Salamat, bro. Isa pa, bro. May, may isa pa akong tanong. Ah, first reading din to last week, yung si Jacob nakikipag-wrestle sa Panginoon. Ah, literal ba din yun na Jacob wrestle with God or figurative din yun? Nalimutan, kalimutan ko yung verse. Reading yun last week.
Na sagot na yun ni Brother John Ray. Brother John Ray, nasagot. Is may nagtanong na dyan, eh, kayo ang sumagot.
Brother John Ray?
Sige.
I, <clears throat> ay, yes, uh, yung Jacob bro, it's a uh, metaphorical statement yan. Ibig sabihin, ang Israel yan. No? Uh, yan ay pangitain ni pangitain niya ni Jacob nung na, gusto na niyang makipag uh, makipag ano kay Laban, yung 'di ba?
Ah,
Ang nangyari kasi sa kanila, si si Jacob ay um, parang inano niya yung dapat kay ano kay kay uh, ano ba yung pangalan ng kapatid niya, Esau.
Laban.
Esau, Laban tuloy ang nasabi ko, si Esau, yung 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 katungkulan na dapat kay Esau eh kinuha ni Jacob sa pamamagitan ng kanyang mama, di ba?
Isaw, oo. Isaw, isaw.
Yan ang istorya noon. Tapos uh, nangako kasi yun si Esau na kapag namatay yung papa niya, papatayin niya si Jacob.
No.
Kaya nga nangyari noon, nung ibinigay na ang basbas kay Jacob, pinaano na siya ng kanyang mama. Sabi niyang mama niya, pumunta ka doon muna kay Laban, doon ka muna magpano, magpa, magpalipas ng panahon. Kasi sigurado ko papatayin ka ni Esau. So, to make the story short, dumating ang panahon na bumalik na si Isa, uh, si Jacob, uh, umalis na si Jacob, uh, si Jacob doon kay, kay Laban kasama ng kanyang pamilya, no? At yun nga, gusto na niyang makipagsundo kay Esau. At habang papalapit siya, nanalangin siya sa Panginoon na uh, protektahan siya, tapos ibigay ang basbas ng Diyos sa kanya para hindi siya patayin ni Esau. So, kinagabihan, bago sila magkita ni Esau, yun na, parang mapangitain or something, uh, pangyayari talaga yun, no, bago siya makatulog, na mayroong strangers na hindi kilala ni Jacob, na inakala ni Jacob na yun yung anghel or Diyos na pinadala ng Diyos para ibigay ang kanyang basbas. So, ang writer noon, yun ang ginawa ng writer no, na uh, pinangalanan niyang uh, ano, uh, dahil nga gusto ni ni Jacob na ibigay yung basbas ng Diyos, yung yung stranger na yun hindi niya pinakawalan hanggang sa ibigay ang basbas. Kaya yung stranger, ang sabi ng stranger na ano ba pangalan mo? Sabi niya Jacob, o ngayon tatawagin kang ah uh, to make story short na lang, no? Binigay yung basbas para lang ma matigil si si Jacob sa kanyang hinihingi. Then, ang writer, ang ang pagkasulat ng writer noon, uh, kalimutan ko yung uh, linya doon sa sinabi nung ano na tatawagin siyang ano, tatawagin na siyang
Israel.
tatawagin siyang Hak Israel. Si Jacob tatawagin Israel dahil nakipaglaban siya sa Diyos. Yun. Yun ang sinabi ng writer. So, meta, metaphorical statement yun, pumapatungkol yun sa Israel. No, na, 'di ba, sabi nga, sabi nga na sa aklat ng Exodo, dahil sa katigasan ng mga ulo ng mga Israelita, kinapuutan sila ng Diyos.
Mm.
Ganyan kasi ka ano ang mga Israel. Ganyan sila ka masupilin sa Diyos. So, y- hindi yun literal kapatid na nakipaglaban siya sa Diyos. No? Ano lang yung story uh, storytelling, tas yung story na yun about yun sa Israel.
Okay, okay po. About Israel din. About Israel.
About sa Israel yung yung kaganapan. Eh, pero yung oh, pero yung kaganapan na yun, tunay na nangyari yun kay Jacob.
Intindihan ko na po.
Yun, I think vision yata niya yun or kinagabihan bago siya makatulog. Kasi nag naglaban sila nung strangers.
Oh, natulog. Natulog siya nun.
Buong gabi sila naglaban eh.
Natulog siya nun. Natulog siya. Sa context, sa context natulog siya.
O natulog siya noon, natulog siya noon. Mm.
Oh.
Natulog siya, yun ang panaginip niya. May estanghero, yung estanghero hindi niya binitawan hanggat hindi ibigay yung yung ano ni ni Yahweh. Basbas, yung basbas kasi na yun, yun ang ano, para hindi siya, hinihingi niya para hindi siya patay ni Esau.
Oo, yun yung hinihingi niya. But, but, oo.
So, eh, so ibinigay yun ng stranger, tina, tinanong siya ng estanghero, ano ba pangalan mo? Jacob. Sabi niya, ako si Jacob. Sige, ibibigay ko sa iyo yung panalangin. Tata- sa, simula ngayon, tatawagin kang Israel dahil nakipaglaban ka sa Diyos. So yun ang konteksto nun.
Mm, okay, okay, okay. Thank you. Alam ko na po. Salamat.
Yeah, welcome.
May dagdag katanungan pa kayo, bro?
Wala bro, okay. Ah, clear na po. <laughs> Salamat po, salamat.
Ayan.
Um, bro, uh, bro Intel, uh, yun bang, um, ano bang gagawin kung like, nag, nagputol ka ng kahoy sa ibang bahay, ay ibang property? O, o tama na ba yung, yung prayer of protection na i-pray natin?
Ah, sa opinion ko kapatid, ah, hindi, hindi lang sapat ang prayer for protection, kundi kailangan ang yung, yung para protected talaga yung tatlo. Proper faith, proper disposition of morality, and state of grace. At kung nandyan tayo, mas epektibo ang prayer for protection. Protected tayo kung itong tatlo, kahit pa titirahin tayo ng barang, basta nandyan sa buhay natin ang tatlong ito. Proper faith, proper disposition of morality, and state of grace. Bakit sapat? Bakit sinabi kong hindi sapat? Halimbawa, kung may mga nakikinig, ah, okay lang pala na mag-prayer for protection, pero wala naman sa proper faith, proper disposition of morality, and state of grace, delikado pa rin. Yun po kapatid.
Kasi <laughs> inutusan ako ng bahay ng kapatid ko ba, eh, nag, magputol lang ng mga, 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 mga branches, kailang hindi ko property eh. So al- ang naisip ko,
Ah, walang problema yan.
uh, mga branches lang naman eh.
Oo.
Pangalawang tanong bro, um, yun bang, yun bang infested area na, pro, na bahay, iniwan ko yung mga gamit ko doon, may chances ba na may dumidikit na bad spirit doon sa gamit ko?
Ah, da- dahil ang mga fallen angels ay territorial in nature, pwede silang dumidikit kahit nasa jar, kahit sa salamin, kahit sa uh, manika, yon. Uh, pwede kahit sa picture, no? Pwede silang makadikit dahil territorial in nature sila. Pero dahil yon ay property mo, may otoridad ka rin para itaboy sila sa pamamagitan ng prayer ng simbahan.
Ah, uh, yung break seals and consecration, no? Yun lang?
Na maliban sa break uh, seals and consecration, uh, yung prayer of deliverance talaga para pagtaboy sa mga territorial fallen angels.
Oh, okay. So, um, yung pagkuha ko ng mga gamit, i-pray, prayer, uh, i-deliverance ko at saka yung ano. Uh, pray.
Pwede rin kapatid. Yes, pwede rin.
Pero hindi ba nakakaano bro na pag pick up ko, natatouch ko sila?
Uh, una, uh, pwedeng, pwede lang na mag-epekto kung yung na-touch mo ay occult paraphernalias talaga.
Oh.
Pero kung yun ay mga bagay lamang na hindi tayo sure na infested ba, walang epekto din yan.
Oo.
Pero para di tayo matatamaan, yun lang, mananatili tayo proper faith, proper disposition of morality, and state of grace.
Ah, okay. Ah, sinusunod ko yung advice mo, bro. Marami akong natutunan sa iyo. Thank you. Yun lang.
Yes, salamat po kapatid.
Yun lang. Yan lang ang question ko.
Okay.
Salamat sa lahat. Hi, Jando.
Maraming salamat kapatid at maraming salamat din sa suporta.
Um, maliit lang yun. Para sa lahat yun sa ano, evangelization. Thank you.
God bless.
All right, God bless you. God bless everyone. P P Peace.